Pumanaw na ang driver ng General Services Cotabato City L G U na si Dandy Anonat. Matatanda ang kasama ni Anonat sa isang sasakyan ng hepe ng General Services ng Cotabato City nang pagbabarilin sila na naka-riding in tandem sa bahagi ng L R Sebastian, Barangay R H eleven. Napuruhan ang mga tama ng bala si Anonat sa driver's seat habang sa balikat at tagiliran naman ang tama ni Pedro Tato Junior Since malapit lamang sa C R M C ang insidente, tumuloy na sa ospital ang dalawa at agarang nalapatan ng lunas. Sa panayam ng D Z R H kay Cotabato City Police Director Colonel Querubin Manalang, pumanaw si Dandy Anonat habang nasa ligtas namang kalagayan si Ginoong Pedro Tato Junior Samantala, magugunitang bago ang naitalang pamamaril, sumabog ang isang granada sa pamamahay ni retired Comelec B A R M Chairman Sharif Abbas. Ang ina ni Attorney Sharif Abbas ay nakaugnay ni Police City Director Colonel Manalang at sinasabing wala umano silang maisip na anumang dahilan bakit sila ginawa ng karahasan. May kopya na ng C C T V footage ang C C P O kung saan nakuhanan ang suspek sakay ng kulay itim na N MAX motorcycle na balot ang katawan ng kulay itim na kasuotan at tanging mata at mga kuko lamang ang nakalitaw. Handa namang magbigay ng pabuyang three hundred thousand pesos ang pamilya Abbas sa sinumang makapagtuturo sa mga suspek, habang handa rin magbigay ng karagdagang three hundred thousand pesos bilang pabuya si Cotabato City Mayor Muhammad Ali Bruce Matabalao sa kaso ng grenade throwing at karagdagang three hundred thousand pesos naman sa makapagtuturo sa mga suspek sa pamamaril kina Anonat at Tato. Mariing inihayag ni Colonel Querubin Manalang na pawang isolated cases lamang itong magkakasunod na pangyayari sa Cotabato City at hindi umano ito nakakaapekto sa pangkalahatang lumalagong ekonomiya at peace and order ng lungsod. Para sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H nineteen, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.